Alam nyo, kung ang Biblia ang pag-uusapan natin, ang mga end time prophecy, mga kapatid, ay ang isang nakakatawag ng pansin, yung paghahari ng Antikristo. Yung Antikristo, hindi yun presidente. Hindi rin po yun kagaya nung sinasabi nito na pupwede raw ito ay Papa sa Roma, at pupwede raw ito ay isang sa world, ano tawag doon? Secretary General of the United Nations, o yung isa, o halimbawa yung Caliph daw ng Pan-Islamic State. Hindi po totoo yan ang mangyayari kasi ang mangyayari, mangangaral ito eh. Itong